Guys, ano ba ang ibig sabihin ng green dollar sa inyong mga Reels video or sa inyong mga long form video? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. Out muna tayo guys, alam niyo na. <laughs> Sa gustong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo at mga tanong nyo, just comment down below. Okay guys, shoutout lang po natin si Ma'am Shirley Pamunical. May tanong siya guys, sabi niya, Ma'am, paano po sa signature? Hello sa'yo ma'am, mag-ingat ka po. By the way ma'am, yung sa signature po, mag-download po kayo ng W P S Office or kung naka-Android kayo, pwede nyo pong i-download yung Adobe Fill and Sign. So, doon nyo na din po fill upan yung form at doon na din kayo mag-sign. Okay po? Mag-download lang po kayo. At meron din po akong tutorial ito, paano po mag-update ng payout settings. Okay? Next po natin guys ay si Sir Tile Shitter Vlog T V. Hi sa'yo sir! Sabi niya, hello ma'am, pa-shoutout po, watching from Batangas. Hello sa inyo mga taga Batangas. Hello! Sir, mag-ingat ka po sir kung saan ka man po ngayon. God bless you sir. Guys, kung gusto niyo pong i-visit yung channel ni sir, uh, regarding po siya sa mga tiles, kung gusto niyo pong matuto, just visit the channel ni sir. Okay? Maraming salamat sa iyo sir. And galing po kay user T M one N C. Sabi niya po, paano po ma'am kung sa partner ko yung gagamitin ko na bank account tapos name ko po yung gagam- gagamitin ko? Pwede po ba yon? Ay sa'yo ma'am. Anyways ma'am, pwede naman po yun ma'am. Kaso hindi ko siya isa, isasuggest kasi baka magka-problema po kayo kasi magkaiba po yung uh, name sa bank account tapos sa basic info iba yung name. Ma'am, pwede nyo pong gawin ma'am, for the meantime, uh, mag-login po kayo ng PayPal. Gumawa po kayo ng PayPal account ma'am, pwede po yun. So yun muna po gagamitin nyo, PayPal or Hello Money, yun muna yung gagamitin nyo habang hindi pa kayo nakasahod, diba? Just for, para lang po maano nyo, ma-process nyo na po yung payout setup nyo. Tapos later po, pwede naman po kayo mag-open ng bank account. Okay po ba yon? Ma'am, sana nasagot ko po yung tanong nyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta and sa lahat po ng mga bagong subscriber, welcome po and maraming maraming salamat po. And sa mga bago pa po at nanonood, please pa-support naman po, baka naman pa-subscribe. Thank you. Let's start.
Guys, ano ba ang ibig sabihin ng green dollar sa inyong mga Reels video or sa inyong mga long form video? So kung green dollars ang nakikita nyo, ibig sabihin monetize po ang inyong video or meron po siyang earnings at ito po ay ibig sabihin na wala pong violation ang ginawa nyong video. Kaya i-check nyo po kung green dollars po ba nakalagay sa inyong video or baka naman kasi red. So paano mag-check guys? Punta po tayo dito sa ating business suite or sa ating creator studio. Okay guys, sa baba ng ating dashboard, punta lang po tayo sa ating creator support. Marami pong ways guys, kayo na bahala. Click mo yung monetization, program eligibility, check your page eligibility, click mo yung Meta Business Suite. Tapos madadirect na po tayo sa ating Creator Studio. Ayan na po siya. Click mo yung content para lalabas po lahat ng ating content, videos, lahat ng ating ginawa. I-click po natin yung publish sa taas guys, may type po yan. So piliin po natin yung gusto nating makita. Halimbawa, Reels ang gusto nating tingnan. So pag na-click mo yung Reels, lalabas lahat ng Reels video na upload mo. Yung ganyan na sign guys, ibig sabihin Reels po yan, okay? Kaya silipin natin yung mga Reels na upload ko kung green dollar ba siya. Ayan. Green dollar po ang sign ng aking mga Reels. So ibig sabihin, may earnings po siya at monetize po siya.